Panood ko etong investigasyon na ito at sabi nga natin si Mr. Raffy Tulfo, Senator Raffy Tulfo, gusto niyang malaman ang pagkakakilanlan ng nanalo sa loto. Hindi natin sigurado kung meron talaga siyang karapatan na malaman kung ito ba ay i-reveal netong PCSO General Manager. So siguro napanood ng karamihan sa atin ano kung paano gisahin nga etong si o ni Raffy Tulfo, Senator Raffy, etong General Manager. Senator Raffy Tulfo nais malaman ang pagkakakilanlan ng nanalo sa loto matapos makatanggap ng mga balita na umano'y kasamahan lamang ni PCSO General Manager Mel Robles ang nanalo. Take note, ito ay hindi lang ngayon ha, etong umuugong ng mga balitang ganito. At sino ba ang nagbubulgar niyan? Sino ba ang nagpapasabog ng mga ganyang balita? Yung mga kaibigan mismo ng mga vloggers na itong si Robles. Yung mga dikit dati sa nasa Malacanang na ngayon nga ay nagiging anti-BBM at kritiko na rin ng administrasyon nga na itong si Marcos Jr. Sila po yun. Naalala niyo sina Maharlika, sina Sasso. Yan. Yan po. Sila ang unang nagbigay ng idea kung ano yung kabulastugan na nangyayari sa PCSO. Pero kahit wala silang mga ganong statement or pasabog, siguradong halata na yan. Obvious na obvious na kasi sa mga kababayan natin. Abay, napakarami na ngayon ang mga kababayan natin na mabusisi at talagang titignan ng maigi ang kanilang mga nakikita na babasa sa social media. Matalino na po ang mga kababayan natin pagdating sa ganito. Sana lang, pagdating sa botohan ay matalino na rin tayong mga Pilipino. Ano ho? So ano ba ang mangyayari? Marireveal ba kung sino yung pagkakakilanlan, yung pagkatao mismo nung nanalo? Dahil yun nga, abay hindi titigil atong si Senator Raffy Tulfo talaga para malaman <laughs> na ang totoong nanalo ay talagang walang kinalaman kuno dito sa PCSO General Manager nga. Kaya good luck. Maganda na naandyan si Mr. Raffy Tulfo. Dahil uulit-ulitin ko, siguradong tatapusin niya itong investigasyon na ito hanggang ma-clear yung mga katanungan, yung mga haka-haka ng mga netizens. Well, anyway, mukhang hindi lang talaga ito haka-haka eh. Mukhang totoo, okay, mukhang totoo na talagang sa kanila rin galing. Katropa nga daw yung mga nananalo. Mga nananalo dahil hindi lang po ngayon, kundi noong mga nakaraang Buwan. 'Di ba? Meron nga pagkakataon na napakarami daw nanalo. Na kung titignan natin ay mukhang imposible. Ito yon. May clamor na malaman yung katotohanan. Kasi marami sa mga mananaya nagsasabi yung nanalo ng 690 million, hindi raw yun legit na mananaya. Para maalis na yung haka-haka na yan, gusto po namin makita kung talagang totoong tao yan. O yun. Yun yung maganda. Totoong tao ba yung nananalo na yan? Gagawa ko ng cross-checking. I'm gonna use the NBI, DICT, if I have to hire a private detective para magkaroon ng cross-checking. Yun. Yan po ang paninigurado ni Senator Raffy Tulfo na gagawin niya ang lahat para nga masagot na etong balita. Hindi lang siya bali-balita, pero yun nga, umuugong na balita na kuno ang mga nananalo ay nasa hanay lang or nasa PCSO rin lang. At para saan yung pera na yon? Abay, nalalapit na nga ang election. Baka merong naaambunan na mga politiko sa nangyayaring yan. Kaya good luck!